Lalo na po kayong lahat na hindi nagmamaliw ang inyong pagmamahal sa ating bayan. Napaka problemado po ng ating bansa, ngunit huwag po tayong mawawalan ng loob. Magsama-sama po tayo para ayusin po natin ang ating bansa. Akala ko po nung nag-issue ng resignation order ang ating Pangulo eh, akala ko totoo na eh. Akala ko naman yung bureaucratic reset. Kahit konti lang, naniwala ko, baka okay naman yata ito ba? Wala rin. Akalain mong naglagay siya ng P N P si TORRE na naman. Kilala niyo ba si General TORRE? Si General TORRE, bakit siya yung nagpanggap na representative ng Interpol?